Guys, today's video is mag-video-video lang ako sa sulod sa balay, guys, kasi sobrang lamig kasi ng panahon ngayon.
Mama. One.
Nakakatamad lumabas talaga as in. Ayan yung aking baby boy.
Wala yung bahay. Ah.
Solve na solve na siya. Busog na. Busog na. Nagdila-dila na siya. <laughs> Nagdila-dila. Naghulat na po na siya.
Nawa.
Kargahin ko. Ayan. Pagkatapos ng kumain, ako na naman ang kakain.
Hook ba na?
Siyempre, paunahin ko muna sila bago ako.
Ay.
O, ayan yung inihaw ko na panga.
Ha?
At saka misoshiru yung tawag dyan. Parang, parang sinabawan na shell with wakame, with seaweeds.
Ma, hindi yung unya na kayo mo yung i-voice over. Yung isa.
O, ayan yung panga ko.
Yung tatlo.
<laughs> With black coffee and milk.
Tatlo. Black coffee.
Ah, di ba? <laughs> O, yan ang agahan ko, guys.
Mm. Yan ang aking breakfast.
Agahan tanghalian na, kasama na kasi tanghali na eh. Tanghali na talaga. It's already eleven A M na.
Ayan guys, cheese. Wala ko.
Oo, kasama na tanghalian para tipid.
Ang sarap sa umaga.
Ayan. Kulang pa talaga yung kanin ko. Hindi pa ako mapalagay. Pag kumain ako ng kanin, mamaya-maya tinapay na naman.
Complete natin bukas kasi mayroon akong pan, bread with coffee, and then another bread again.
Oo, di ba? Oo, wala talaga sa, wala talaga sa isip, guys, no. Tingnan niyo naman. Nag-ano ako ng tinapay. Dapat sinabay ko na, di ba?
Alam mo, may bread na sila, guys.
O, di ba, nag-init ulit ako ng panibago isa, baka kulang.
Ayan, natanggal mo lang ang siyempre kay pag mag-voice over
O, di ba? Mapapasanaol ka na lang talaga. With cheese, yan na talaga ang favorite ko.
Toast toast na.
Bread with cheese. Tapos, with matching, with matching black coffee.
Oo. Cheese.
O, di ba? O, feel na feel. Tignan mo naman, may kanin pa.
Ah, ang sa bread.
May tinapay pa. Yan ang Pinoy.
Murag na-perfect ang akong breakfast.
O, di ba? <laughs> Ayan talaga ang Pinoy. <laughs> Ah, ganyan talaga.
Na, oh, hindi ko pwede mabiboy.
Sanay tayo sa ganyan. Bali pang himagas tinapay.
Mabiboy talaga.
<laughs> Himagas talaga tinapay.
Pwede naman yung dalawa sila.
O, ayan. Kain na tayo, guys. O, busog na.
Wala, Ginoo ko. Mura ba na sila ko?
Tapos na akong kumain.
Ay, Ginoo ko. Mikey Milky, naunsa naman yung taon mo. Kaluoy sa inyong Mama Irmina. Mm. Hala, bisag kaguot, basta sabak jud. Kung kakalhala ng usa. No, hala, kahit bugat, basta sabak jud. Sabak jud ako, mama. Gusto ko, mama. Kumao ni ng trabaho, guys. Maglingkod-lingkod ko, wa na pasabak dahil ning ako mga baby boy kay wa na may lain. Labaw pa man sa apo nimo. Unsa man ang apo na di ka ingani min?
Aray ko. How?
Busog to the max na yan sila, guys.
Pagkatapos kumain, ang lola tulog.
Wa na lang nako gihabulan o kay tataod manglakaw na mi, nag-ilis na na siya, pajama na siya atong hospital. <laughs> Mag-jacket lang. Oh, sus, ako lilapil talaga ng tulog. Oh, pilapil talaga. Oh. Kailangan na siya pag naay katabi, pilapil niya, bahala, bahala. Basta na siya tayo. Feel na feel ang aking boy. Oh. Yung isa nagpatungod sa heater kay gitugnaw siguro yun, oh. Patungod siya sa heater. Oh. Patungod siya sa heater. Oh. Ala, patungod siya nga nang bebe. Tugnaw, bebe. Wala ni kaligo ba? <laughs> Tugnaw, bebe. Inom ka gamot, bebe, ha? Wala man ni allergy. Allergy na sus balay. Katol-katol. Ay, nako.